Naglobo na sa tres mil siyento trenta y uno pamilya o total na nuwebe mil kwatrosyentos bente singko persona ang apektado kan bagyong Carina sa Bicol. Basado sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan Office of Civil Defense sa O C D Bicol, kwatro mil dosyentos setenta ang apektadong individual o un mil nuwebesyentos trenta y siyete pamilya sa Catanduanes na hali sa disisais na barangay sa Banwaan nin San Miguel. dos mil seisyentos trenta y tres na individual sa Camarines Sur o trenta y siyete pamilya hali sa Pasacao asin kinyentos singko pamilya hali sa sarong barangay sa Sipocot. un mil tresyentos onse naman na individual ang naitalang apektado sa Albay o kwatrosyentos katorse pamilya. dosyentos trenta y sais kaini ang hali sa tulong barangay sa Banwaan nin Pio Duran asin siyento setenta y otso pamilya hali sa Tabaco City. Mantang kwarenta y nuwebe persona o sampulong pamilya ang naitalang apektado kan bagyong Carina sa Banwaan nin Bulan, Sorsogon. Basado man sa pinakahuring datos, kwarenta y sais ng kaharongan sa rehiyon ang nadanyaran kan maraot na panahon. trenta y singko kaini ang partially damaged asin onse ang totally damaged. Sigon naman sa opisina kan Philippine Coast Guard Bicol, alas otso kasubagong aga, nagpakol sa siyento otsenta y dos na pasahero ang naitalang stranded sa mga pantalan sa rehiyon. siyento bente dos ang stranded sa Pasacao Port, singkwenta y otso sa Mobo Port, asin duwa sa Aroroy Port. singkwenta y kwatro sa rolling cargos, asin dose sa vessels.
So sa lahat po ng ah, mga biyahero po natin, ah, patuloy po tayo na mag-ingat at palagi po nating abangan yung mga advisories po ng ating mga nasa otoridad. Particularly po, ah, palagi po tayo nagpo-post sa ating mga page ng Coast Guard District Bicol at mga Coast Guard stations natin. So parati po natin sundin kung ano po yung pinapayo sa atin ng otoridad para po manatili po tayong ligtas sa panahong ito. At mag-ingat po sana tayong lahat.
Mientras tanto, dara kan epekto man kan Carina asin kan habagat, doseng flights na ang kanselado sa Bicol. Anom sa Bicol International Airport, duwa sa Virac Airport, duwa sa Moises R. Espinosa Airport sa Masbate, asin duwa sa Naga Airport. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.